Magagalit sila sa amin. Basta ihahatid kita bukas, huwag kang mag-alala.
Yan ang gusto ko eh.
Oo naman, usapan natin, Martes eh.
Hindi ngayon. Lunes mo gusto mo umuwi doon.
Lunes lang ngayon, Martes ang sinabi ko doon. Para ihatid ka namin ng Martes.
Yan ang gusto ko kasi.
Oo naman, bilis na magbago ang isip mo. Masakit na ulo ng driver kasi mainit.
Nabubuling ako kasi dito, walang magawa. Hindi ako kaya ko na umuwi ngayon.
Hindi, kasi Martes yung usapan natin. Pinaalam ko doon, Martes. O, tinan mo, ganda-ganda mo na. Di ba? Sarap sa pakiramdam.
Hindi ako, di ba sinabi ko sa'yo?
Mga kabarangay, after 2 days po ng pamamalagi ni Nanay Remy dito, mula nung kinuha natin siya doon sa bayan, palengke ng Alcala. At kaya namin siya dinala dito dahil ang usapan, mga kababayan, is para ma-makeover natin siya. Dahil kung makikita nyo yung una naming tagpo, mga kababayan, talagang madumi na hindi nakakaligo ng maayos. Pero yun, naiuwi natin siya rito at nabihisan na. Pero ang balak pa sana namin is, plano is hanggang Tuesday. Pero pangalawang araw pa lang, dahil ang usapan is 3 days, pangalawang araw pa lang, gusto na niyang umuwi, bumalik doon sa palengke. At sinasabi rin niya sa akin, mga kababayan, na gusto niyang umuwi doon sa kanyang anak. So, ibig sabihin, may bahay pala sila ng kanyang anak. So, para wala tayong problema, mga kababayan, dahil yun lang din naman ang goal ng Team Daddy Frankie, mabihisan. At yun, kung gusto naman sana niya dito sa shelter, walang problema. Pero gusto na daw po niyang umuwi, kaya ngayon, ihahatid natin para hindi tayo magka-problema kasi hindi naman natin hawak ang kanilang kaisipan. Pag hindi kami papayag, baka mamaya umalis. So, mas malaking problema. So, Nay Remy, okay ka na?
Oo.
Sigurado ka na, uwi na tayo?
Oo, uwi na ako.
Saan tayo babalik?
Doon sa bayan, no.
Sa bayan?
Oo, uwi na ako.
Uwi ka na. Ano gagawin mo doon sa bayan?
Basta punta, sige, uwi na ako doon, doon kina Rowena.
Sa palengke?
Oo, pagka
Sino yung Rowena?
Pamangkin ng asawa ko kasi, kamag-anak ko.
Ah, pamangkin ng asawa mo.
Oo, kasi naka-schedule ang uwi ko Lunes kasi. Okay.
Oh, sige. Pero bibigyan kita ng budget mo.
Budget, ah.
Ha? Allowance mo. No?
Budget na yun. Kaya bahala ka sa puso ko, ah.
Ah, bahala. Ano?
Bahala ka na sa puso ko.
Bahala na ako sa puso mo.
Oo, yung
Akala ko ba si Jesse ang mag-aalaga ng puso mo?
Pare-pares kila.
Ah, lahat kami. Oh, sige, sige.
Basta eh, ipagdasal kayo na hindi kayo magkakasakit.
Ay, salamat, Nay. Ganon din sa'yo.
Oh, totoo yan.
Opo.
So, kumusta naman ang paninirahan mo dito? Okay naman.
Ah, okay naman.
Baka gutom ka pa.
Hindi na.
Busog.
Oh, busog pa rin ako.
Busog ka pa rin.
Oo.
Oo. So, Jesse, paano? Nagpaalam ka na?
Nay, paano?
Ah.
Anong nay?
Eh, sorry.
Honey?
Ay,
Honey, ihahatid kita ngayon dun sa bahay niyo, sa bayan.
Oh, dyan na sa bayan.
Oo, tapos ipasyal kita dun sa bayan niyo. Tsaka isuot mo itong jacket kasi malamig sa sasakyan.
Hindi, mainit pa.
Mamaya na bihisan pagsasasakyan.
Mamaya na.
Ah, okay.
Pero nay, oh, bigyan kitang budget mo.
Oh, thank you.
Isa pa.
Nung tama na.
Ha? Isa pa.
Oh, hindi na.
Okay na yan.
Oo, tama na ito.
Happy ka na.
Oo, happy na rin.
Hindi kita pwedeng bigyan ng marami, baka mawala mo.
Oo, hindi baka anak ko.
Pero daan-daan.
<laughs> Hindi ko ipapakita yung anak ko basta pagbili ko ng pagkain.
Oh, pambili mo pagkain mo. Bakit pag nakita na anak mo?
Hindi, hindi ko sasabihin na para
Oo, wag mo na sabihin. Dapat yung anak mo magtrabaho na, hindi yung hinihingi niya yung ano, kinukuha niya yung pera mo.
magsumbong ako sa kanya, magtanan kami, yun ang problema ko.
Ah, ang problema mo yung pagtatanan niyo ni Jesse.
Oo. Pagkatapos babalikan kayo, babalikan niyo ako ulit.
Oo, gusto mo balikan ka namin doon.
Oo, pagkatapos kapag inaway niya ako yung anak ko, mag-asawa na kami, magtanan na kami, yun ang problema ko.
Hindi pwede magtanan, magpaalam na lang.
Hindi, hindi, mag-asawa kami, magtanan.
Oo. Basta kayong dalawa na lang bahala ni Jesse, labas na ako sa pag-iibigan ninyo. Basta ang akin, naayos kita ngayon. Pero kung kayo'y talaga nagmamahalan at gusto ka talaga ni Jesse, labas na po ako dyan. No?
Oo.
Basta magmahalan lang kayo.
Oh, sikreto lang.
Hindi natin isisikreto kasi nasa edad naman na kayo eh. Tanungin lang natin si Jesse kung walang magagalit sa kanya. Jesse, wala ba magagalit?
Hindi naman siguro.
Wala pa naman.
Oh, wala pa. Oh, very good.
Oh, para sikreto tayo.
Huwag mo isikreto.
Oo. Oo. So, sige, alis na tayo.
Oo.
Okay. So, ayan mga kababayan, samahan nyo kami at <clears throat> titignan natin yung bahay na sinasabi niya kung meron nga ba talaga kasi sa palengke lang namin to nakilala. Okay, let's go. Pandarin niyo yung mga sasakyan. <clears throat> Ay, paalam ka muna kay Kuya Jesse. Oh.
Papa Gising.
Oh, ano sasabihin mo kay Jesse? Mapapanood nila to. Tsaka sa mga viewers natin.
Goodbye, <clears throat> goodbye, GC, mga kaibigan natin. Goodbye, Franking. God bless you din. Ingat ang mga katawan niyo.
Sa mga tagapanood natin.
Yung mga nanonood sa akin.
Si ano, manonood sa atin si Balong.
O, si Balong pala.
Oh.
Siya yung kapatid.
Yung kapatid mo, si Balong. Mga kababayan, na napag-alaman namin, kapatid pala siya ni Balong. Ayan. Oh, mapapanood ni Balong ito. Kumusta mo siya?
O, so magkita naman tayo ulit. O, Balong.
Oh, sige.
Tara.
Kayo hindi na kayo sasama.
Ha? Saan siya sasakay? Samahan niyo ulit doon kasi medyo maluwag doon. Doon na lang kayo? Okay, dalhin mo to. Ito pa. Oh, para i-charge niyo. Okay.
Dito ka, Nay.
Diyan na lang kayo. Para
Eh, bag ko na magi nandun sa likod. Malamig, may pa konti.
Sweetheart, sweetheart, isuot mo to kasi malamig mamaya, sweetheart, ha?
Oh, sige, ingat. Basta maligo. Oo.
So, mamaya isuot mo yan kasi baka lamigin ka. Masyadong sexy ang suot mo ngayon, sweetheart, ha?
Oh, masiksi. Ay, kasi marami naman ako dito.
Ah, ano? Basta, isuot mo lang yan, sweetheart, ha? Isuot mo!
Oo, kasi malamig.
Sige, sige.
Kapit ka.
Na agad.
Nay, anong masasabi mo kay Daddy Frank?
Ano, Frankie, at saka si JC, kayo lahat. Dapat sana hindi kayo magkakasakit. Sa awa ng Diyos. Ipagdasal kayo palagi. Hindi niyo pababayaan ang inyong sarili. Salamat, Frankie. God bless you. Ingat. Ingat bukas. Unaranyag abulanan, sangsangit ko idinga.
Sangsangit o idanga.
Tayo langit ko dunya dyan. Ako magamin di ka, bigyuki.
I want to video okay.
Oh, kapag mayroon, magkanta ko bulaklak.
Ay. Oh, sige, bulaklak.
Ang bango-bango ng bulaklak, sabi niya. <laughs> Pag inaamoy, pag inaamoy, ang sarap. Ang saya-saya, sabi niya yun.
Alam mo na to, Nay.
Ah, yun.
Alam mo na to. Alam mo na yan, yung lugar na yan.
Oh, bayan na ito.
Bayan na yan.
Oh, bayan.
Alam ni nanay, ang bayan yan.
Nagkilala na naman ako ulit. <laughs>
Ah. Diba? Ganda mo ngayon. Ha?
Oo, oo.
Oh, di ba? Kaya, kilala niyo ba to?
Ha? Kilala niyo ba? Oo, kilala niyo ba? Kilala niyo ba? Ha? Oh, di ba? Ang ganda mo na ngayon. Oh.
Iba na ngayon, hindi na si Remy ah.
Di ba? Hindi ka na daw si Remy.
Bakit? Artist na ako.
Artista ka na. Ang ganda mo na raw ngayon.
Hindi naman.
Parang artista.
Kaso baka daw magtanan kami.
<laughs> Malapit na. <laughs> Malapit na, malapit.
Ha? Oh.
<laughs>
Oh.
O, asawa.
Oh. Oh, dito ka kasi maganda na. Oh, dito kay tatay. Kilala mo yan?
O, kilala ko mag-ito.
Saan? Ang ganda na tay, ang ganda na. Ha?
Eh, magpakilala.
Oh, di ba?
<laughs> O, ito na ba?
Ganda mo na. Asa ba tayo punta?
Oo.
Ha? Saan?
Di ba sabi niyo, magkilala niyo ako?
Ha?
Dito, di ba wala sila?
Oh, Ate Remy daw, hindi ko raw kilala, ha?
O, kilala niya ako.
Ha? Ang ganda mo na raw.
<laughs> Hindi naman.
Ha? Saan tayo?
Hindi niya ba pakilala niya ako dito?
Kilala niyo to?
Daddy Frankie.
Kilala niyo ba?
Eh, pumunta si Aling Remy ah.
Oo.
Hindi, hindi kayo kasi doon ako.
Gumanda ka raw, sabi oh.
Hindi naman ako maganda paano.
Oh.
Oo.
Oo. Ano mo ka, tay?
Nagmukhang dalaga.
Ano mukhang dalaga ka raw?
Oh, siyempre, matino ako sa kanila eh. Doon ako nanginggo.
Oo, daw. Gumanda mo na eh. Oh, di ba? Di mo no, oh.
Nakabisido pa niya, nakapedicure man pa.
Tingnan mo yung mga kamay, oh. Di ba?
Naayos.
Pati buhok, naging blonde pa.
Lito. Oh.
Wala na yung puti ah.
Wala na.
Oh, wala na. Inaayos ako doon.
Naka, Ray-Ban ka pa.
Yes, man.
Oh.
<laughs> Matino ako doon.
<laughs> Oh.
Saan tayo pupunta naman ulit?
Doon, pasyal tayo doon.
Ay, pasya lang.
Oo. Oh, kilala niyo sa Ate Remy?
Tunay na Sharon Cuneta ka.
Ay, tulad na Sharon Cuneta ka raw.
Ay, magsama ito mga espiritu ko dito.
Tingin ka doon.
Mabait sila sa akin.
Ha? Sharon Cuneta ka na pala.
Hindi ba sabi na? <laughs>
Oh, dito, doon tayo pa siya, dito.
Basta tayo dito.
Saan tayo dito? No.
Mabuti hindi ka maarte.
Ha?
Mabuti hindi ka maarte.
Bakit Marty?
Hindi, yung mga tao maarte sila, sabi ko.
Ayaw sumama sa'yo.
Hindi, maarte sila.
Oh.
Ang arte.
Oh, sino mo, sino? Oh, eh, mga fans mo. Oh. Oh, di ba? Alay kayo.
Hindi.
Kilala niyo ba?
Hindi
Ha? Sino siya?
<laughs>
Ha?
Remy, kaibigan ko.
Tingnan mo itsura kung siya yan.
Gumanda na siya.
Ha?
Gumanda na po.
Gumanda na ba?
Pinapayos ko na ako.
Batang-bata po kayo.
Oo.
Hindi naman makakita kasi walang bulaklak.
Sana all.
Ha?
Sana all po. Hi ka, hi.
Hindi ako binigyan ng pera pero pinaayos ang subok ko.
Ay, i-maintain mo na yan po para Hahanap ka na ng iyong hinahanap.
Oo. Oo.
Oo. Pero mabait sa dasalin ko.
Asawa ka na.
Ah, mag-asawa ko malapit na.
Asawa. <laughs> Nahanap mo na ang tawan?
Oo, malapit. Dito na ako natuturan na.
Wala pong sticker.
Papasya lang namin to.
Pasyal.
Oo pala. Ha, punta tayo doon. Punta tayo doon sa ano mo. Sa kay ano. Doon. Oo. Doon sa bahay niyo. No. Ha? Wala ka raw kay Vicky. Natali sa bahay nila.
Ah, sa bahay mo.
Okay.
O, sige, tara. Sakay ka muna.
Pagkatapos, kasama ko.
Ito bahay nyo?
Ang pagbibilang niya si Paul.
Dito ka nakatira?
Oh, hindi ko minsan doon sa bahay ng pay. Hindi ko mabibilis daw.
Ah.
Oh, ate Paul, mga timan. Hindi na maluktan na to yan.
Nanay niya kakahiya.
Kinakahiya yung nanay niya? Bakit?
Ay, kasi,
Lukatan man natoy. Ah, kahit na ganyan lang.
sige, minama.
Okay, pwede tayo pumasok na sa bahay mo?
Oh, pwede pa hindi. Pwede pa.
Oh, malaki naman pala bahay mo, Nay.
Ay,
Oh.
dumi-dumi. Ang dumili, simple, ako naman tagalinis.
Ah?
Ako ang taga, aywan ko kung paano na ito.
Ikaw tagalinis dito, Nay?
Oo, akong tagalinis.
Na?
Ang dumi, mapapakonsensya.
Bakit kaya ba't ganun, Nay, ayaw humarap ni Paul?
Kinakaya.
Ha?
Kinakaya yung nanay niya.
Kinakahiya yung nanay niya? Bakit?